Yung bagong tanim ko na eskwela, so, melon.
Melon.
May melon?
Oh, may melon pala. No, yun, mati makan mo sa burak, oh.
Pa.
Yan, nagkaranap.
Ay, melon na yan? Ay, melon ba yan? Ayan, oh. Mataro kami ni Pa. Ay, mahilamon.
Kuning pipino. Kuya nang video mo pipino sa mga bunga na.
Nain. Wala, mati makan mo sa mga pakwan.
Yung sapatos ko, oh, dapat pala nakatsinelas na ako hindi.
Hindi, ano sa imo? Rababa, sa puon nagbunga, oh.
Ayan, oh. Yan, oh, eggplant, oh, yung eggplant.
Eggplant. Oh.
Eggplant. Namumulaklak na yung eggplant. Ang dami, oh. Yan. Sorry, saan ang tanim ni Pa? May mais. Ayun, oh, cucumber, oh.
Cucumber, oh.
Ayan, oh.
Ah, dakula, oh, no.
Ayan, oh. Oh, dili pa kami ma-harvest, di pa. Oh, kadili. Haroyo pa kami. Dili, dili. Ayan, oh. Oh, kukuha kami ng cucumber. Mag-harvest kami ng cucumber. Ayan, oh. Oh, di ba? Oh, paliko-liko siya, oh. <laughs> Paliko-liko ang cucumber ni Pa.
Lumbod pa mo.
Oh, sabi mo, Palayo mo na.
Lumbod.
Sige nga, buka ang baga, oh.
Oo, oh, saradayoton pa.
Mga cucumber ni Pa. Naka-open na yan? Baka di naka-open.
Iyo.
Dami tanim ni Pa, oh.
Yung talong may bunga.
Oh, yan, oh, mga, oh, yung eggplant, oh, ayan, oh. Oh, yung eggplant, oh. Ang liit pa. Nasa ilalim.
Ito, oh, malaki na ito, oh. Ay, maliit.
Ay, maliit pa. Maliit pa rin.
Ah, ito.
Ayan, oh. Yung eggplant ni Pa, oh. Ayan, oh, ayan, oh. Ay, may ano, may butas siya.
Amasok.
<laughs> Oo. May butas siya.
Yun, pwede na po doon sa room.
Ayan. Ayan na, mag-harvest pa si Pa, oh. Dali, mag-harvest pa si Pa, oh. Ayan, oh, ayan, oh.
Sadayoton pa.
Pa. Ha? Ayan. Yeah, dalawa na. Nakadalawa na.
Bako, lumbod pa ba?
Yan, marami ang lumbod pa. So, Kinuha kong Dracula na.
yan. Tagas na.
Tagas na. Yan, oh, wait mo, may ano pa, may eggplant pa duman, oh. Yan, oh. Yan, yan, eggplant. Oh, yan, yung eggplant pa, oh. Ito, oh, tingnan mo, oh. Ayan, oh, yan.
Mga sarong semana, pwede na yan, eh.
Yan, yung eggplant ni Pa.
Para may amasok ko ba rin, oh.
Natampig amasok pa. O, yung dakula ng saro.
Hindi nga, may amasok baga, oh.
Hindi, pwede na yan pa.
Eh, abot ang saro.
Oh, ayan na yan, harvest na ni Pa yan. Mag-harvest si Pa. Ayan, mag-harvest. Ayan, oh. Oh, ayan. Oh.
Pero may amasok pa.
Ay, makata. Ayan.
<laughs>
Ayan, oh. Harvest ulit kami ng eggplant. Oh, ayan, ayan. May mais si Pa, oh. May mais.
May mais.
May mais si Pa, oh. Ayan, oh.
Yan, maliit pa yan pa. Oh, dapat ang ano niya, ang bunga pa sa baba.
Nasa baba.
Bunga.
Primerong bunga kaya.
Pag nasa taas, mga malinig na sila, nandun sa daga.
Oo.
Ganun pala ang eggplant. Ang unang pamumunga, sa baba mismo siya.
Primerong bunga. Unang bunga.
Hindi siya dito o sa taas. Ganun pala yun. Oh, yun oh, nag-harvest ulit si Pa, oh. Meron pa, oh.
Pero sayang
Ayan, oh. Oo, ayan, oh, nag-harvest ulit si Pa, oh. Oh. Ayan. Ang daming tanim ni Pa. Ang daming tanim.
Ito ang sitaw.
Oh, may sitaw si Pa, may sitaw, may sitaw. Ayun, oh, may bunga na sitaw ni Pa, oh.
Apo na ko na itong ginulay ka sa
Oh, may bunga yung sitaw ni Pa, oh.
<laughs>
Hinog na ito.
Hinog na.
Alang na.
Ano pa itanim mo na yan pa?
<laughs> Hinog na.
Pantanim na ito.
Pantanim mo ulit pa.
<laughs> Ito pa.
Hoy, Pa, asa na pa yung pig ano natin sa kali-kali dyan? Yung ilog na pinaghugasan natin ng ano.
Oo, ito baga duman. May bubon.
Bakong dati dyan, ayan.
Oo, duman sa
So dati baga may ano, mga tanim ba dyan na ano, na nating, na gabi.
Baklong.
O, wala na baga. Oh, eto na lang ang pigtatanim, ang tanim ni pang ano, palay. Dati hanggang doon yan, oh. Kaya lang, nabili na yung sa ano.
Nabili na yan.
Nabili na yan, oh. Dati hanggang doon yan, oh. Di pa, doon sa dulo pa, no. Yung tanim mo.
Saan ba duman?
Tapos,
Binarakal na pala.
Dito mabatag na ito.
dati dito kami nagtatanim dito ng palay noon pa, oh. Nakatanim ako dito minsan, dito, oh.
<laughs>
Ng palay. Noong panahon ng bata pa ako, ah, di pa? Hanggang dyan kami nagtanim ng palay, oh. Hanggang doon sa dulo, oh.
Saan ko dumanan kabarangay na
Oh. Hanggang doon sa dulo, oh, doon, oh, hanggang doon. Doon ang taniman ni pa ng palay yun, oh.
Yan, oh, yan.
Kaya lang nabili na ito ngayon, oh. Oh, maliit na lang ang tinataniman ni pang ano. Kaya ito, tinaniman niya na lang, oh. Doon kami kasi itong ano, hospital. Wala na Oh, college.
college.
Oh, hanggang.
Eskwelahan.
Annex kan Tabaco College.
Oy, picture mo kami di pa, oh. Dito, dito. Si pa, makira ko may itsura.
Siyempre ta, nasa farm.
Nasa farm.
<laughs>
Laki kami sa farm. Dili kami kan magkapot kay ni.
Sa ano sa liwanag?
Ah, sino, digdi kasi siguro, didi.
Digdi dapat, digdi kamo.
Ayan.
Na, digdi ako.
Ah, dili. May bako, digdi siguro dapat hiling sa itong ano, sa farm ni pa.
Kaya dyan no.
Ayun, sa bulkan. Tatad sa bulkan naman.
Oh, duman sa
Aha. Dapat, harayo man kami. Ay, harayo.
Hindi na, alanganin.
Ah, yan pa.
Makamabulot ako.
<laughs> Bata digdi.
<laughs> Lugi.
Ayan.